1 out of 10 Filipinos choose to work abroad in order to provide for their family. Today, we will be interviewing some OFWs and their loved ones to further understand the challenges they face daily and the sacrifices they make for their loved ones. Let's hear their stories.
Hello po, I'm Ralph, a construction worker in Abu Dhabi.
I'm Marian. I'm the daughter of a seaman.
I'm Belle, and I've been working as a seafarer 28 years now.
What was the most difficult part of adjusting to your new life abroad or after your loved ones went abroad?
Masakit mawalay sa pamilya, ngunit ako'y nagsasakripisyo para sa kanila. Base sa aking karanasan, iba ang buhay ng pakikipagsapalaran. Parte sa pagiging OFW ang pagkakaibigan. Kaya natutunan kong makipagkaibigan sa kapwa katrabaho. Sa hirap at ginhawa, sama-sama sa laban. Tulong-tulong kami sa bawat hamon, walang iwanan.
Sa ibang bayan, bagong landas ay tinahak. Bilang manggagawa, hirap sa bawat hakbang. Ang pinakamahirap, layo ng tahanan. Pusong naguguluhan, tila walang kasiguraduhan.
My father and I were very close before he left to work abroad.
Noon, madalas kami magkasama. Pero nung naging OFW siya, nagbago ang lahat. The hardest part para sa akin was hindi ko na siya makausap ng maayos. At bilang isang daddy's girl, nasasaktan ako kasi madalas siyang wala. That's why over time, nagkaroon na ako ng tampo sa kanya at lumayo ang loob ko sa tatay ko. Tumawag man siya, parang iniiwasan ko na at hindi na kagaya ng dati.
What would you say was the biggest impact in your life after you or your loved ones became an OFW?
Bilang OFW, ako'y proud sa aking sarili. Kahit ang karanasan ay puno ng hirap at pasakit. Nabigay ko ang lahat ng kanilang pangangailangan, suportang kailangan, aking pagsisikapan. Sa abot ng aking makakaya, napagtagumpayan kong buhayin sila. Sa sakripisyo at pagod ay may katumbas na ngiti. Sa aking kaligayahan, ako'y pusong nananabik.
The biggest impact for me after he became an OFW is actually when I lost him because of
Oh my gosh, I'm so sorry.
When I found out about his death, hindi talaga ako makapaniwala. I regretted all those missed calls and the times I didn't talk to him dahil sa tampo ko. Noon ko lang rin nakita yung letter na sinend niya pala sa akin ilang months ang nakalipas. His poem. He wrote about his sacrifices and love for us.
Masakit sa akin na mawalay sa inyo. Ngunit ito ang solusyon para mabuhay tayo. Kinakailangan kong magtrabaho para sa inyong mga pangangailangan, magpapakabayani. Para sa akin, napakahirap makipagsapalaran. Ngunit kung dito nakasalalay ang kapalaran, gagawin ko ang lahat ng kinakailangan. Sana inyong maunawaan. Pangako, hindi na tayo maghihirap. Tutugunin ko ang ating mga pangarap. Kayo ang aking tahanan, kaya't pangakong hindi ko kayo pababayaan. Anak, patawad sa aking pagkukulang. Kung hindi ko nagagampanan ang pagiging magulang. Hiling ko, sana'y lahat ng iyong pangarap ay magkatotoo. Palagi akong naririto, sumusuporta sa iyo.
Made me realize just how much he cared, even from afar. I wish I could told him that I understand, but it was too late.
My deepest condolences, Ms. Novero. What message can you share with other families of OFWs about the importance of understanding each other's sacrifices?
Sa pamilya, maghanap ng inspirasyon. Sama-samang mangarap ng may sigla at determinasyon. Sa bawat sakripisyo, sama-sama sa laban. Sa kinabukasan, pag-asa'y ating aabutin, walang kabiguan.
Siguro, don't take any moment for granted. Talk to your loved ones habang may pagkakataon pa. Kahit simpleng tawag man lang or text, just let them know you're thinking of them. Hindi natin alam kung kailan mawawala yung mga pagkakataong yun. And most importantly, intindihin na lang natin na para rin naman sa ikakabuti natin yung pag-alis nila.
Thank you so much for sharing your stories today. We hope that through this, more people will understand the sacrifices you made and the love that drives those sacrifices. Maraming salamat po.
And done! Tapos na!
Yes, natapos na rin project natin.
Finally!
Ay nga pala, hindi ba OFW rin naman talaga tatay mo, Mariel?
Oo, nasa bahay na siya ngayon nagsistay.
Buti naman, akala ko naman based on true story ginawa mo para sa tatay mo.
Well, kahit hindi exactly based on true story, ginawa ko to para sa kanya. And I'm proud of everything he's done for our family.
Sweet mo naman.
Maraming salamat, aming OFW, sa inyong sakripisyo at pag-ibig na totoo. Lungkot at hirap inyong kinikimkim para sa pangarap na nais marating. Malayo man kayo, kami sinag nyo. Sa pamilya at bansa, pag-asang totoo. Mga bayani ng ating panahon, inspirasyon namin sa bawat hamon.
Kami sumasaludo sa inyo.